Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong vlog na naman po tayo mga kalabs. Panibagong exercise na naman po tayo para po tayo ay lumakas at manumbalik sa dati. Matagal ang proseso ng stroke. Magtatatlong taon na. Basta hindi, hindi ako nawawala ng pag-asa. Dapat hindi tayo nahihi, nangihina, bagkus tayo ay sumisigla. Alam niyo ba ang paglalarawan ng Diyos sa buhay ng, sa buhay ng isang tao sa mundo? Ang buhay ng tao ay nahalintulad ng Diyos sa damo at sa mga bulaklak sa parang. Sa Book of Isaiah, verse forty, six to seven, magpahayag ka, ang sabi ng tinig. Ano ang ipahayag ko? Tanong ko. Sumagot siya, ipahayag, ipahayag mo, ang tao ay tulad ng damo. Ang kanyang buhay tulad lamang ng bulaklak sa parang. Nalalanta ang damo at ang mga bulaklak ay kumukupas kung sila'y mahipa ng hangin. Ang tao tulad lamang ng damo. Kung gaano ang damo ay nasalanta at ang mga bulaklak ay kumukupas, ay gayon din ang buhay ng tao sa mundo. Habang lumilipas ang panahon at ay nagkakaedad ang, ang tao, ay nababago ang kanyang pisikal na kariktan, pati lakas. Kailangan hindi dapat tayo sumuko. Kahit ano pa yang, yung pagsubok na yan. Lahat ng bagay ay magagawa ko dahil kay Kristo nagpa- na nagpapalakas sa akin. May pangako ang Panginoong Diyos sa mga tapat na naglingkod niya kahit sila ay matanda na. Ang sabi ay ganito: kahit kapag kayo ay matanda na, aalagaan ko kayo. Kahit kapag mauban ang mga buhok ninyo, tutustusan ko kayo at ililigtas ko kayo. Hindi dapat isipin. Kung gayon, hindi dapat isipin ng mga lingkod ng Diyos na sila ay mawawala ng kabuluhan kapag sila ay tumatanda na.
O siya, hanggang dito na lamang po muna tayo. Marami pa tayong pagkukwentuhan pa. Ito po si Ka Labs T V na nagsasabing paalam, bye-bye!
Mama, ito? Mama! Mama, lilinisan ko. Na, nakita ko na. Iyan? Opo, yung anak no? Apo. Ang gagi, layo ng abot. Ah, tara, kukumakit tayo mamaya. Hindi.
Baka masira. Mabasa to. Mabasa to kanina.